Ah. Ano ba yan? Tigil-tigilan mo! Nag-iinarte ka ng babae ka, ha?
Ayoko na, Floyd. Maghiwalay na tayo.
Tigilan mo nga yan. Pinagkakit mo na naman ako, ha?
Mama, saan tayo pupunta?
Nag-iinarte ka na naman dyan.
Ang laki inarte! Lagi ka na lang ganyan eh! Pagod na pagod na ako, Floyd! Lumaki na yung bata, oh!
Ano pinagsasabi mo? Wala ka talagang kwentang babae, ha?
Yan lang. Mas wala kang kwenta!
Wala ka naman itutulong dito sa bahay. Ha? Tapos isama mo pa yung bata na yan? Akin na yan, si Lia. Ano yan? Doon ka sa akin, Lia.
Paano maaalagaan yung bata? Lagi kang lasing. Ha? Sabihin mo nga sa akin!
Ito lang yung bisyo ko, pipigilan mo pa ako. Ha? Ano yan si Lia? Bitawan mo na, sasaktan yung bata eh!
I'm sorry.
Sasaktan yung bata!
Mama!
Huwag kang sasama dyan sa nanay mo, ha? Wala kang mapapala dyan. Maghihirap lang kayo dyan.
Floyd naman! Hindi ka ba naawa sa bata? Nakikita na yung ginagawa mo!
Huwag kang, huwag kang sasama sa mama mo. Wala kang mapapala dyan.
Sige, papayag ako! Pero huwag na huwag mo sasaktan to, ha? Huwag mong pababayaan yung bata. Dahil kung hindi, papakulong kita!
Kung saan mo gusto mo pumunta, lumayas ka! Wala akong pakialam sa'yo. Basta kasama ko si Zia.
Ano? Sorry, ha? Ganap na ng trabaho si Mama, ha? Mahal na mahal kita.
Tama yan! Nagdadrama ka ba? Lumayas ka na dito!
Dito ka muna, ha? Napakabait ka.
Kaya mo yung nanay mo.
Huwag mo iwan.
Hindi yan maghanap ng trabaho, maghanap yan ng lalaki.
Mama!
Kaya dito ka lang ha. Pag-aaralin kita. Hmm. Huwag nang iiyak. Aba.
Mama!
Ah!
Mama!
Yuki, ano? Ayos ka lang ba ha? May masakit ba sa'yo? Sinaktan ka ba na asawa mo ha?
Hindi.
Ba't ikaw lang? Asan yung anak mo? Ba't di mo kasama?
Ayun nga, hindi. Hindi pinasama ni Floyd sa akin.
Ano?
Lasing siya eh. Takot ako na baka saktan niya yung bata.
Iyan mo, Yuki. Tutulungin kitang bawiin yung anak mo.
Tulungan mo ako, ha?
Babawiin natin yung anak mo. Huwag ka mag-alala. Tara, umuwi muna tayo sa bahay.
Hmm.
Saan tayo pupunta?
Ah, uh, dito, basta may gagawin tayo. Ayan, dito. Madaming tao dito naglalakad eh. Yan, dyan ka lang ha. Yan, ito, ito bibihis mo.
Eh, basahan yan eh.
Hindi, basta ang gawin mo para madami tayong makain mamaya. Di ba gusto mo kumain sa labas? So, mo yung maayos.
Ba't hindi ka magtrabaho?
Inuutusan mo ba ako? Basta gawin mo yung pinapagawa ko sa'yo. Basta mamalimos ka dyan.
Hindi naman po ako pulubi. May bahay naman po tayo eh.
Basta gawin mo yung pinapagawa ko. Manang-mana ka talaga sa nanay mo. Tigas ng ulo mo ah. Wala na nga tayong makain. Para may panginom din si tatay. Ikaw talagang bata ka. Basta babalikan kita mamayang hapon ah. Magmakaawa ka sa mga tao. Mamalimos ka. Sige na.
Ate, palimos po.
Nasaan yung mga magulang mo?
Iniwan po ako.
Ah, kawawa ka naman. Sige, mukhang gutom na gutom ka na siguro. Ito, oh. Ito, pambili mo yan ng pagkain, ha?
Salamat po. Ang laki naman po nito.
Ah, sige, walang anuman. Basta kumain ka na, ha? Sige.
Ate, palimos po.
Init.
Mama, kawawa naman yung bata o tulungan po natin.
Ah, sige. Oh, eto, kasya na ba to? Mm.
Salamat po.
Oh, sige na, umuwi ka na ha, mainit.
Kuya, palimos po.
Oh, ano yun? Mukhang nakakaawa ka. Gusto mo kumain na lang tayo sa labas?
Bawal po ako. Babalikan po ako ni Papa dito mamaya.
Ganun. O so, sige. Ito.
Thank you po.
Sige ha, diyan ka lang ha.
Na, kamusta? Oh, ang dami nito ah. May panginom na ako. Galing-galing mo talaga, anak.
Eh, sabi niyo po kakain tayo. Tapos pambaon ko po yan.
Hindi, basta magiinom muna ako. Tsaka na yung kakain tayo sa labas. May madami pang araw. Oh. Uuwi na tayo. Bukas ulit ha. Tara, uwi na tayo.
Alam mo, mahal, ang laki ng pasasalamat ko sa'yo. Kasi mula na naging tayo, ang laki ng tinulong mo sa akin. Kasi dahil sa'yo, natupad yung mga pangarap ko. Tsaka wala nang pangamba sa buhay ko. Hindi na ako kinakabahan na baka bukas kung saan na ako pulutin.
Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin kasi ginagawa ko lahat ng to para sa'yo eh. Sa katunayan niyan, ako nga dapat magpasalamat sa'yo kasi ako yung pinili mo. Tsaka, minahal mo ako ng totoo. Hayaan mo, mahal.
Pinapangako ko sa'yo, babawiin natin yung anak mo. At mabubuhay tayo bilang isang buong pamilya. Pinapangako ko sa'yo yan.
O anak, ang ginagawa mo? Nag-aaral ka na naman. Wala kang mapapala dito.
Eh, Papa, nag-aaral po ako kasi may exam po ako bukas.
Sa pag-aaral, wala kang mapipera doon. Pero sa pamamalimos, meron kang mapipera doon. Ito, nakikita mo to. Lahat ng gamit mo, ito, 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 ito.
Ayoko po.
Ito, lahat ng mga gamit mo, tatapon ko na to. Ayan, tapon na natin yan. Pati to, tapon na yan. Lahat, lahat. Hindi ka na mag-aaral. Hindi na, anak. Galit mo na naman ako. Diyan ka lang ha.
Mama! Mama! Mama!
Mahal, gutom ako.
Ano, gusto mo magsanggip tayo?
Tara.
Tara.
Palimos po, palimos po, palimos po.
Teka lang. Si Sia ba yun?
Teka lang, parang anak mo ata eh.
Anak! Sia, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Asa papa mo?
Sa bahay po, sabi niyo po, pag, pag nakapagtrabaho na po kayo, babalikan niyo po ako.
Sorry, anak. Andito na si mama, ha? Hindi na kita iiwan.
Huwag kang mag-alala, sasama ka na sa amin. Makakasama mo na yung mama mo.
Oh, ano nangyari dito? Tama na yan. Tama na, bitawan niyo anak ko.
Walang iya ka! Hayop ka!
Huwag na huwag mo akong sasaktan ha.
Ang ginawa mo sa anak ko!
Akin na yung anak ko. Ay, huwag mong saktan yung bata! Akin na yung anak ko! Ano?
Ma! Ma! Ay, Mali!
Tumigil? Ay, ibaba mo yan! Tigilan mo yan ha!
Ibaba mo yan!
Bitawan mo yan, Lloyd!
Bata!
Isang kalabit ko lang neto, magsasama kayo sa impyerno!
Tama na yan! Ibaba mo yan! Natatakot yung bata! Lloyd!
Ikaw lalo, nanira ka na may pamilya na may pamilya!
Ma!
Wala tayong laban dun, may baril oh.
Anak!
Okay. Hayaan muna natin sila. Babalikan na lang natin yung anak mo.
Ah!
Lloyd!
Pulis ako. Subukan mo kumilos ng masama. Hindi ako magdadalawang isip na iputok to sa bungo mo. Dapa! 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 Kakikilos na masama, ha? Tayo! Tayo! Lakad! Yuki, tara! Sumama ka na sa presinto.